Oh my gulay.
Kung ang masugat sa imo nga salakyan, wala sang driver pero nagadalagan, masakay ka? Ina ang testingan ta sa sini nga episode. Ang ini nga white nga Jaguar nga mga salakyan ang makit-an lang sa mga main road sang San Francisco sa California. Pero makibot ka kay nagadalagan ini sa mga dalanon nga wala sang driver. Ang iban may pasahero pero wala sang may naga maniobra sang manubela. Nagalusot-lusot sa mga dalan, nagasunod man sa traffic lights kag nagalikaw sa mga salakyan pero wala sang driver. Ini ang ginatawag nga Waymo ukon ang Google Self-Driving Car Project. Ini pinakauna nga autonomous ride-hailing service. Sa Estados Unidos, isa ang San Francisco sa mga lugar nga nag-ooperate ang Waymo. Aga man ukon gab-i, twenty-four hours a day, seven days a week, may Waymo sa dalan. Antes kakulbaan, nagapanindugan ang makers sang Waymo nga masaligan ang ilang nga driver. Ini kuno ang pinaka-safe nga sakyan. Ano nga driver kay wala man gani sang driver? Ini na kuno ang future sang transportation. Pero paano bala ini nag-ooperate? Pinaagi sa app nga i-download mo sa imo nga phone, mabook ka sang ride. Pag-book mo pa lang, mahibaluan mo na kung pila ang balayran mo. Parehas man sang Grab o kung Uber, ang kinalain lang, wala sang driver nga nagapungko mismo sa driver's seat. Pero nagatiyog ang manubela, ha.
Nel? Ah. Good evening.
Hi, Christian.
Christian. <laughs>
Hello from Waymo. As we get going, just give us one minute to cover a few riding tips. This experience may feel futuristic, but the need to buckle up is the same as always. So keep your seatbelt fastened, please.
Antes maglakat ang salakyan, dapat naka-seatbelt ang tanan. Gina-remind niya kasi niya. Ginapahibalo ka man nga in case of emergency, may pwede pinduton nga button. Ang music, ikaw mapili kung anong trip mo nga music.
Ano na siya yan?
Ang music para makailis-ilis ka music. Depende sa genre gusto.
Pati man sa katugnaw sang aircon, ikaw ang makontrol.
Ang temperature sang aircon. Ang temperature sang aircon, ikaw man kapili. Oh my gulay.
Kag ready to go na siya. Siyempre kay first time, nagminanol. Na-amaze pero samtang nagapungko ko sa front seat, nagalapak-lapak man sa preno ang tiil ko sa ka-stress ko ya eh. Ginakulbaan ko siyempre kay di bla kasawa, kasawa-sawa nga wala sa driver. Wala ka buyayawon, wala ka sa ngakigan, kung gulpi lang da magliko, kung gulpi lang sa magdasig, o kung magbeating the red light. Sa screen sang salakyan, makitaan nga ang tanan sa palibot niya sini. Ma-detect niya ang traffic light, ang salakyan sa palibot, pati na ang tawo sa dalan. Hindi pwede matandog ang manobela kung nagadalagan ang salakyan. Siyempre eh, kabudlay sina. May mga cameraman mismo sa sulod sang salakyan. Matansyar niya kung ano oras ka maabot sa imo nga destinasyon. Pag-abot mo sa kaladtuan mo, ipahibaluon niya man ka kung pwede ka na magpanaog.
You're here.
You here?
Please make sure it's clear before exiting.
Ay, ta.
Mm.
Dito mo naog.
Oh, dali na.
Ang pamangkot, pila ayhan ang plete. And guess what? Sa three minutes namon nga ride, tumataginting na fifteen dollars ang ginbayaran sa amigo ta nga si Christian. Kung i-compute mo lang, no, kung fifty-five pesos ang kada dollar, meaning masobra sa eight hundred pesos ang imo plete sa tres minutos, tatlo ka minutos nimo nga sakay sa Waymo. Siyempre galing niya kay dolyares diya sa U S.
Amo ni nga short trip, Meng, is
More water.
Mm.
There are more drop-off options in the app.
fifteen dollars.
Three minutes nga trip, fifteen dollars. Amo na to siya ang fifteen dollars. Three minutes nga sakay. Hindi. <laughs> Sakit-sakit sa bulsa. <laughs>
Imagine na bala, ang salakyan wala ginakapoy sa dalagan sa dalan. Magluwas na kung kinahanglan siguro igarahe. Pero paano kung magpasaway naman niya ang ghost drivers ang salakyan? Ari, sa ikaduha namon nga pag-book sang Waymo, naga-double park siya sa dalan kay wala siya sa pwestuhan samtang nagahulat sa amon. Aragoy, dakop gid siya sang pulis.
Yeah, Christine.
Kindakop sa kay nagliko sa gulpi.
Muna? Hindi kay diri siya nag-double park siya.
Heading to Budin Bakery, please make sure your seatbelt is fastened. For any questions, press the call support button to speak with a rider support agent.
Sino ang tikitan? Ang nagapungko sa front seat? Eh, hindi kuya. Wala kuya nag-uyat manobela. Ginapahibalo ang kumpanya sang violation sang ilang nga unit. Ari pa gid pamangkot. Sa Pilipinas ayhan, pwede man ang Waymo. Ining sabat sa aton nga mga amigo.
Matsyag nyo mag-work siya kung sa Philippines.
Hindi.
Hindi.
Nga
<laughs> Daw, salawayon.
<laughs> Dapat may bike,
Dapat bike.
Daw, may bike.
may tricycle, may motor sa palibot.
Tricycle, may motor, even ang pedestrian.
Wala. Wala. Wala may
Oo.
Ay, may gapati.
gapati sa ano ah, sa mga traffic rules.
Sa traffic.
Oo. <laughs> Traffic eh. Daw, daw, salakyan.
Mm.
Malingin siguro yung ulo sa Waymo kay may hinali na lang nga nagalusot nga mga salakyan o kon motor sa kilid niya. Makibot siya nga bisan nagago ang traffic light, may pedestrian nga nagatabok sa dalan sa gihapon. Suno sa kay Mark Chandler, ang City and County of San Francisco Mayor's Office Director of International Trade and Investment, wala labot sa Waymo, may iban pa gid nga mga kumpanya sa karon nga naga-test drive sa dalanon sang San Francisco para sa driverless vehicle. Ini kuno ang future sa transportation. Malawig-lawig naman ang Waymo nga naga-operate sa ilang nga dalanon. Kag subong, mas nagadamo nga nagadamo ang lugar kung sa diin ini naga-operate.
We'll have we'll have more com- next time you come here, there'll be more than one company on the street with that. Um, that's under the state because they have to oversee that. And they've been very light with their regulation. It's been pretty, it's been pretty light. It, th- those cars have been testing for almost ten years. We thought by twenty twenty we would have our driverless cars all over the city. And as you can see, it's twenty twenty-five and we have about five hundred of them now. But,
Because of COVID.
and they don't go on freeways yet. Okay, they're mapping our airport right now. We gave them permission to map our airport. We had to do that. That's the one thing we had to do. Once they do that, then they'll start trying to drive on the freeways. But they're in here, they're in San Jose, they're in Los Angeles.
Mapabilib ka sa amo sini nga teknolohiya nga ari na sa Estados Unidos kag next year mag-operate na ang Waymo sa Japan. Ini ang first nga country outside sa U S nga mag-operate ang Waymo. Pero ako ya, mabilib lang ko kung makaya niya ang dalan sa Pilipinas. Pero seriously, malingin ang ulo sang Waymo siguro sa batasan sang ibang nga driver sa Pilipinas, no? Ang green, go. Ang red, stop. Ang yellow, faster. Diri lang niya sa aton.
Pero malay ta, sooner or later, ari na ini diri sa Pilipinas. Hindi ta mapunggan ang pag-advance ng technology. Iban pa gid nga mga pinasahi nga mga bagay kag kaladtuan diri sa U S ang kadtuan ta sa Tripping ni Roming. Sige-sige lang sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping ni Roming.